Simula pag-alis nila, eh, naiisip ko na parang laban ko na to mag-isa. Kasi guys, um, sila papa kasi, so uuwi na sila ng Leyte, ng province, so doon na sila maninirahan. Yung pinampagawa ko dyan, pwede na tayong bumili ng isang sasakyan sana noon.
Oh my God.
Yung sentimental value kasi ng isang bagay is hindi namin mapapalitan yun. Wala tayong laban kapag oh. magulang talaga. Hindi natin kailangan ng may okasyon para pasayahin yung mga magulang natin. Every day, kahit nga simpleng I love you nyo lang sa magulang nyo, malaking bagay na yun para sa kanila. Yon, syempre, good day, another day, another vlog. So, syempre, pinapunta ko dito ngayon yung kapatid ko para sorpresahin natin ang papa ko. Syempre, kahit late na uh, ang Father's Day, eh hindi naman natin kailangan na may okasyon para isorpresa ang mga magulang natin. So, pinapunta ko yung kapatid ko dito at ang sabi ko kay Papa is uh, magpapasama lang ako kasi may lakad kami. Pero papapalitan natin yung gulong niya. At syempre, papagawa natin yung sasakyan niya dahil malapit na siya umuwi at doon na sila maninirahan sa Leyte. Kaya gusto ko safe sila makapag-ride pa uwi. Surprise na lang kung saan tayo pupunta.
A few inches later.
So syempre, um, ito yung Father's Day special ko para sa kahit late na, eh, sinasabi ko nga sa inyo na hindi hadlang kung paano ka babawi sa mga parents mo. So eto, hiniram ko, nagpaalam ako kay Papa na sama ko tong kapatid ko na to and may meeting ka ako ko, di ba tama? Tama. <laughs> Sabi ko. Tapos pinapunta ko sa bahay. Pero hindi alam ni Papa, um, papaayos ko tong sasakyan niya. Papalitan natin ng gulong. Siyempre, hindi lang yon, hindi lang gulong. Uh, marami pa tayong sorpresa na ibibigay sa kanya kasi um, pauwi na siya ng Leyte and syempre simula pag-alis nila, eh, naiisip ko na parang laban ko na to mag-isa kasi nasa probinsya na sila. Kaya naman, kaya. Strong to. Basher nga, nakakaya ko eh. What? <laughs> So ayan, abangan nyo kami kung saan kami pupunta. Pakita ko sa inyo mamaya. Let's go. Yun, syempre, dahil sa tulong ng mga mabait nating kaibigan, syempre, unang-una dyan, nandito na yung kaibigan natin, si Sailun, yan. Actually, ang naglapit sa atin dito sa Sailun is si The Walk Motovlog. So, dahil sa kanya, may surprise natin ang papa ko at syempre may safe travel sila papunta ng Leyte. So, tara, samahan nyo ako at kabit na natin to. Let's go. Yun, syempre, andito na tayo sa Banawe. Kasama natin si Kuya Pong, yan. Siya talaga yung ano, gumagawa nung... Pag may mga problema ako sa sasakyan, siya talaga yung tinatakbuhan ko dito sa Banawe. Yan, hanapin mo lang kahit sa may pagtanong to. Pag sinabing Pong Banawe, alam na nila.
Alam na nila yan.
<laughs>
Kinonvert lang ito, no? Pang...
Eh, eto kasi, kuya, nararamdaman ko gumigewang to itong likod.
Oo, gigiwang siya talaga ko yan.
So, anong best way natin na gawin para hindi siya gumewang?
Ay, tatanggalin po natin ito.
Yung lifter? Oo. Yan, okay.
Ito, goma lang palitan natin.
So, so yung shock kasi niya, ano, bakal sa bakal.
Pakbo yung outer nito, tingnan mo.
Tama ba kuya Pong? Oo, wala nang goma.
Wala lang goma. Wala lang.
So, ang dami na palang sira ng sasakyan.
May ganda rin ito eh, mga gagawin talaga to.
Hindi alam ni Papa, nagta-travel siya, hindi siya safe.
Di, yung una to eh.
So, papagawa na natin para, para ano, para safety na lahat.
Hindi, kung gusto mo. Gas float tsaka yung floater natin, ayusin natin din. Papalitan din natin ng gulong.
Uh, actually, hindi.
Tsaka yung brake pad ni Pakboi dahil nga nangangamoy na. Tsaka yung bushing sa likod.
Yan.
Check na rin natin yung shock niya, ilalagyan natin natin ng goma.
Uh, so, yun yung mga ipapagawa natin para safe yung travel nila pa uwi ng Leyte. And syempre, uh, magagamit niya yung pangmatagalan. So, antayin mo lang pa. Surprise namin yan sa'yo. Let's go. At syempre, lulubos-lubusin na natin ang pagpapasaya sa aking ama. Syempre, noong isang araw kasi, um, nagparinig sa akin na bago siya umuwi, gusto niya magkaroon ng T V. Kahit daw di naman kalakihan, basta meron siya may uwing T V sa probinsya dahil nga doon na sila mag-i-stay and syempre, para libangan na niya dahil alam mo naman, matanda na. So syempre, tutuparin natin yung kahilingan niya na yon. Syempre, sa tulong ng mabait nating kaibigan, syempre si P. Mark, yan, tutuparin natin at pasasayahin natin si Papa.
Six hours later.
Kumusta yung ano? Pinuntahan yung meeting? Ah?
Ayos lang.
Ha?
Pagod, pagod. Puro meeting. Ah, tadtad kami ng meeting.
Sumobra ano mo ngayon ah.
Sobra, hindi ko ginutom yung kapatid ko, ah.
Ang laki na. Ang laki ng tiyan mo. Ano ba yan?
Hindi na, malaki rin yan yun.
Ay, malaki din.
May, may pasalubong, may pasalubong pala ako sa'yo.
<laughs> Eh, malaki rin din. <laughs> Ha?
May pasalubong ako sa'yo.
Ano yun?
Naglalaki yan yung mga pis.
Ha? Yeah. Diyan ko lalagay, diyan ko lalagay. Kami na, kami na.
Dito.
Oo. Pasalubong ako sa'yo. Ba ba, mawawalan ka pa ba?
Uy,
Oo.
Ano pa?
Pasalubong ko yan.
Yan yung luma.
yan yung dati ah. Ah, ibig sabihin na bago na yung gulong ngayon.
Siyempre, bago na yan. Bago yan.
Ano, handang-handa sa ano.
Alam mo.
Nylon tires.
Late na.
Bago yan, makapal yan.
Pwede pa yan. Pwede pa igamit.
Apat yan, silent tire.
Nylon,
Silent tire.
Gagawin niyo pwede, pwede pa.
Oo, kinumpleto ko na yan, apat.
nylon tire?
Oo.
Eh, ang tibay niya.
Eh, siyempre.
Ay, di, ano
Oy.
Yan yung mga ginagamit ng mga
to?
Yung, ano, Pasalubong kay Papa, ibaba mo na.
nagkakarera eh. Ha? Oh. Ano eh? Iba yun.
Ha?
Yan yun, di ba?
Hindi pa.
Yung, ito, itong gulong.
Dahil yung mga pasalubong, ibaba mo na. Oh,
Ha?
Ano yan?
nice!
Ano yan?
Salubong yan. Buksan mo!
Buksan mo para malaman mo.
Buksan mo, pasalubong yan. Paano malalaman kung hindi mo bubuksan?
Oh, nangangatog ka.
Mainit ka.
Ah, ito.
Kaya niya ko.
Oh, pakita mo. Buksan mo. Sige, atake mo.
Ay!
Luma mo.
Yeah!
Talaga?
Ah, nabago na.
Bago na.
Uy!
Diyos ko. Diyos ko.
Bago na!
Oh.
Ah, grabe namang ano, no.
Kaya yung dati kasi di ba, put putol yung kabila niyan eh.
Oo.
Eh, di naman bagay kung isa lang bibilhin ko. Oh, pinalitan ko yung side
Oh.
Kaya
mirror mo.
Bago yun, ayun, bago.
dalawa.
Ay!
Ah, eto rin yung ano, napalitan din, oh.
Oh. Di ba hindi gumagana yung ano mo?
Diyos ko. Oo.
Yung gauge mo sa gasolina, saka sa temperature.
Gate. Oo.
Sinturon, pamalo.
Ha?
Oh, pamalo kay dad.
Ay, ay, kinabit nyo na yung ano.
Oh. Pan belt yan.
Fan belt, oo.
Ito pa.
Eto, biruin mo yun, ilang taon na, oh.
sixteen years.
Oh, ito meron pa ako no.
Ha?
sixteen years.
sixteen years?
seventeen.
seventy.
seventeen years na.
Oh.
seventeen years no.
two thousand seven, eh.
Ito ang pinakahuli. Sako ng bigas.
Yan! Yeah!
Wow! Ha?
Sako ng bigas.
Diyos ko.
Wala, sabi.
Actually, yung pinam yung pinampagawa ko dyan, pwede na tayong bumili ng isang sasakyan sana noon.
Oh my God.
Pero syempre, alam ko namang batang nineties ka.
Oh.
Yung sentimental value kasi ng isang bagay is hindi namin mapapalitan yun. So, kung
Tama.
Hmm, tama nga naman.
kung ano yung kung ano yung ano, yung pwede namin gawin para may maintain at masigurado na safe kayo, yun lang yung
Ikaw na talaga. Grabe ah.
Grabe.
pinapalitan ko.
Salamat sa Diyos.
Pero kung tutuusin, pwede na natin ibili ng isang sasakyan yun.
Grabe.
Pero kahit ganun kamahal yun, syempre, hindi ko, hindi ko pa rin ano.
Grabe yan ah.
Grabe ito. Ano, wiper to eh.
Alam nyo kasi guys, wala tayong laban kapag ka magulang talaga eh.
Oo. Ah, pinalitan na rin ng wiper.
Oo, nagpa- pinalitan ko ng ano, banana type. <laughs> Banana.
Maraming salamat. Maraming salamat.
Oo ba? Para ka namang ano, maliit na bagay lang yun.
Salamat, salamat.
Kasi guys, um, sila Papa kasi, so, uuwi na sila ng Leyte, ng province,
Grabe ah.
Oo.
so doon na sila maninirahan. And syempre, at the same time, gusto ko, safe silang ano, nagta-travel doon, bumabiyahe. Pero kasama nila ako mag-travel, hatid ko sila papunta doon.
Maraming salamat. Maraming maraming salamat.
So, clear ko lahat ng pwedeng palitan, lahat ng may sira, pinaayos
Grabe.
Diyos ko, tignan mo.
ko.
Oh. Eh, napakalapit.
Lahat ng shock natin, putok na.
Napakalapit pa.
Lahat?
Napakalapit pala natin sa aksidente.
Oo, totoo yun.
Tingnan mo yung shock mo, hindi aangat agad hinihila.
Ha?
Ayan, oh, yung shock mo stuck up.
Dapat yan, umaangat yan, kusa.
Oh.
Yun.
Oh, hindi
Aatakin mo pa, ayan.
Oh.
natin alam yan, oh.
Wala kami, wala kaming kaalam-alam dyan.
Putok lahat ng ano natin.
Basta.
seventeen years lahat ng tinanggal.
Se- Ay, hindi pa yan.
Meron pa ba?
Oo, ito yung sa brake pad, oh.
Oh, brake pad.
Breakfast mo.
Ah, doon nga sa harap pa.
Grabe.
Pa, sa harap ka.
Ha?
Sa harap.
Diyos ko, oh, naging ano na rin, oh.
Ilaw.
Tingnan mo. Galing.
<laughs>
Ang galing.
Yellow to eh.
Yellow?
Pa-L E D na tayo.
Ayan.
Oh, L E D na para hindi mabilis mapunde.
Paano?
Oh.
Ayun, tingnan mo siya.
Sasakyan mo yan.
Ha?
<laughs> Eh, ito, pa. Ah. Tignan mo yung speedometer mo, yung... Saka wala ka ba napapansin dito pa? Sa salamin mo.
Oo, ito, oh.
Oh, hindi, pitikin mo ng isang...
Uy.
Mm.
Sobrang linaw.
Oh, ay bago rin, ma.
Hindi.
Ma.
Ginawa natin dyan, yung mga acid rain, pinakutkot ko, pinatanggal ko. Para hindi ganun kalabo pag nagbabrahe kayo.
Para ganun ba yun? Ma. Baka ma.
So, yun yung mga pinalitan natin dyan. Alam mo, nakakatawa dyan pa? Pa?
Ang galing.
Nakakatawa dyan. Nung binigay mo sa amin yan, muntik na kami tumirik.
Ay, ganun ba?
Kasi, yung gauge mo sa gasolina, full tank pa rin, pero wala na pala.
Wala.
Hmm, tara, dun tayo.
Nasagad ko na.
So, syempre, um, hindi lang yun, meron pa tayo surprise sa kanya. Ay pa, ito pala yung ano mo. Ito yung pinagpalitan galing sa shock mo. Explain ko lang, ito, hindi mo na pwedeng gamitin doon kasi hindi to advisable.
Oo.
Kung mag,
Ito yung dating inilagay sa ilalim eh.
um, malakas makasira ng shock yan, shock sa likod, tapos yung spring mo sa shock din, um, bumabaluktot.
Ang biri, biri mo yan. Nila, nilagay pala tayo sa napakadelikadong ano nito.
Pero ayan, nakalift na rin yan. Ang ginawa namin is taas, standard niya, two inch sa taas, then one inch sa baba.
Tignan mo yan, eh, napakalaking halaga ng ano niya, no?
Wala kaya maliit na bagay lang yan pa. Para naman sa kaligtasan nyo.
Sabi ko nga, bagong sasakyan na lang eh.
Ha?
Sabi ko, bagong sasakyan.
<laughs>
Ganun din yung gastos eh.
Grabe, oh.
Yung gastos ko doon,
Biri mo yan, mga, yan ang na-discover ng mga mekaniko doon.
oh, hindi, talaga pinacheck ko yan kasi nga ayoko ng... Siyempre, malayo na kayo sa akin eh.
Eh, akala ko, hindi, akala ko kasi hiniram mo lang yan, may lakad kayo.
Doon kayo sa probinsya.
Eh, hindi ko alam, wala akong alam na mangyayari ito, na mga papalitan.
Eh, siyempre, alam mo naman ako.
Meeting the mechanic.
<laughs> Meeting the mechanics.
Yun, yun pala yun, meeting.
<laughs> Pa, baka naman pwede ako mag-request.
Oh.
Pakuha mo na ako ng tubig lang, kahit isang kitchen.
Pitchit.
Mm-hmm.
Pitchit na tubig.
Malamig ba?
Ah,
Bracket, yung bracket, yung bracket. Takbo mo yung bracket.
Belated Happy Father's Day.
Siyempre, belated Happy Father's Day.
Grabe ah.
Ah. Oh.
Grabe naman yan. Sabi ko sa'yo, tama na yun.
Ito, um, siyempre, sa tulong na kayo, mabubuti natin kaibigan, siyempre, um, tulong nila, natupad, na, natupad namin yung wish ko sa'yo na mabigyan ng T V dahil alam kong sira na yung T V nyo dun sa bahay.
Oo nga eh.
So, ito,
Siyam na taon kasing hindi nagamit, nasira.
ah, ito yung bracket, binala na rin kita.
Ah, bracket dito.
Bracket nito yan. Pina-set up ko na to kanina doon, isasaksak nyo na lang, kukonect sa internet.
Ah, okay.
Ito, may cord din naman tong speaker, pero pwede rin siya naka-Bluetooth. Saksak lang siya, tapos kahit wala nang wire.
Speaker to.
Oo, kahit nanonood ka ng T V, dito natutunog.
Grabe.
Actually pa, ito, late Father's Day special ko to para sa'yo. Dahil naalala mo ng Father's Day, sobrang busy ko talaga. Madami akong ginagawa, alam nyo naman yun. Madami na rin akong atraso, birthday mo, hindi rin ako nakapunta.
Napaka, napaka, napakalaking halaga nito.
So, eto lang masasabi ko, hindi natin kailangan ng may okasyon para pasayahin yung mga magulang natin. So, every day, kahit nga simpleng I love you nyo lang sa magulang nyo, malaking bagay na yun para sa kanila. Tulad nga ng sabi ko, hindi natin kailangan ng special na okasyon para pasayahin ang ating mga magulang. Yung simpleng I love you nyo lang sa kanila, ay malaking tulong na yon at mapapangiti nyo na sila ng sobra-sobra. Hindi importante ang gastos para naman sa kapakanan ng pamilya mo. Hindi mo kailangan magmadamot. Kung ano lang yung kaya mong itulong, yun lang itulong mo para sa pamilya mo. And soon, magiging okay din ang lahat.